Ang mga pinakamataas na tao ng lalawigay magkakaharap na nanananghalian sa isang malaking hapag. Nagmamadaling nilisan ni Kapitan Tiago ang hapag.
Mga kasama, ipagpatuloy natin ang pagkain. Mamaya pang ikaapat ng hapon ang dating ng general.
Napupuna kong wala rito si Padre Damaso.
Napagod marahil. Si Padre Damaso ay nakita nilang dumating. Sinalubong sila nito ng ngiting mapanlibak. Lahat ay masayang bumati, maliban kay Ibarra.
Binabanggit po ni Ginoong Ibarra ang arkitektong nagsitulong sa kanyang binabalak nang dumating ang inyong reverensya.
Ako ay walang kamuwangan sa arkitektura, ngunit binabaliwala ko ang mga arkitekto at dinudusta ang mga mangmang na nagpapagawa sa kanila.
Ngunit ang isang paaralang tulad ng ipinatatayo ni Ginoong Ibarra ay nangangailangan ng dalubhasa.
Ano bang dalubhasa? Yay nagpapakilala lamang ng higit na kamangmangan ng hangal kaysa Indio na nakapagpapatayo ng sarili nilang bahay.
Ang lahat ay napalingon kay Ibarra na noon ay namumutla, ngunit nagpatuloy ng wari nakikipagmabutihan kay Maria Clara.
Ang Indio'y kilala na ninyo. Matuto lamang ng bahagya'y ituturing ng siya'y doktor, lalo na kapag siya'y napunta sa Espanya.
Hindi na natapos ni Padre Damaso ang kanyang sasabihin. Nang mabanggit niya ang ama ni Ibarra, dinaluhong siya ni Ibarra at pinadapo ang matigas nitong kamao sa ulo niya. Si Ibarra ay nawala sa kanyang sarili. Si Padre Damaso, na noon ay nagpipilit tumayo, ay isinalya ni Ibarra hanggang sa mapaluhod ang pari. Sa pag-aakalang papatayin ni Ibarra ang hawak na praile, ay nagtangkang lumapit ang mga nakapaligid. Itatarak na lamang ni Ibarra ang kutsilyo nang mabilis na namagitan ang isang dalaga at napigilan ang nakaakmang bisig ng binata. Nawalan ng lakas ang binata sa titig ng kasintahan at unti-unting lumuwag ang pagkakahawak kay Padre Damaso, hanggang sa tuluyang bumagsak ang hawak na kutsilyo. Tinakpan ni Ibarra ng kamay ang kanyang mukha at parang baliw na lumayo sa karamihan ng tao.
Iba-ibang balita ang mabilis na kumalat sa buong bayan ukol sa naganap na pangyayari sa pagitan nina Padre Damaso at Ibarra.
Mabuti nga sa kanya, nagbayad lamang siya sa marami niyang utang. Kaninang umaga lang ay gumawa siya ng hindi mabuti sa kumbento.
Ang mga matatanda na naghihintay sa pagdating ng Kapitan General ay iba naman ang palapalagay. Mahirap sisihin ang sino man dahil sa hindi natin alam kung sino ang may sala, ngunit kung nakapagtimpi lamang si Ibarra, sana'y.
Ang naganap ay kabaligtaran. Si Padre Damaso ang nag-iisip bata at si Ibarra naman ang nag-isip matanda.
Ang wika ninyo'y walang umawat maliban sa dalagang anak ni Kapitan Tiago. Iyan ang higit na makasasama sa binata. Hindi siya mapapatawad dahil sa takot sa kanya.
Ang mga babae ay may kani-kanya ring kuro-kuro.
Ikararangal ko ang mga anak ko kung maipagtatanggol nila ang alaala ng kanilang magulang na yumao na. Kung kayo kaya ang may yumao nang asawa at isang araw ay inalipusta ang kanyang alaala at nakita ninyong hindi man lang pinansin ng anak ninyo ang nangyari.
Hindi ko siya bebendisyunan.
Hindi dapat sabihin yan ng isang ina. Ngunit hindi ko rin malaman kung ano ang aking gagawin.
Sa ilalim ng isang tolda sa liwasan ng bayan ay alamin naman natin ang usap-usapan ng mga taong bukid.
Sa nangyaring ito'y hindi na matutuloy ang pagtatayo ng paaralan.
Sino nagbalita na tayo hindi na magkakaroon ng paaralan?
Ako ang nagbabalita sa inyo, sapagkat si Ginoong Crisostomo Ibarra ay tinawag na pilibustero ng mga paring puti. Wala nang paaralan.
Si Maria Clara ay laging umiiyak at hindi inaalintana ang ginagawang pag-aliw ng kanyang tiya at ni Andeng. Nadagdag pa sa kanyang sama ng loob ang pagbabawal ng kanyang amang makipag-usap kay Ibarra habang hindi pa ito inaalisan ng ekskomunyon ng mga prayle.